Hi adventurous people! It's me, Rose, and for this video guys is pag-uusapan natin kung ano nga ba yung buhay ng isang O F W dito sa Dubai. Kaya naman tara, samahan niyo ko! So mga adventurous people, uh, before tayo mag-start sa ating topic for this video is, gusto ko muna guys magpasalamat sa aking mga followers na laging nakasupport sa aking page, and also dyan sa mga hindi pa talaga nakafollow sa aking page na laging nanonood sa aking video is kailangan nyo na talagang mag-follow para naman lagi kayong updated. And also guys, please uh, do comment na din, mag-react kayo, and also share my videos na din. So guys, balik na tayo sa ating content for this video. Well, pag-uusapan lang naman natin dito mga adventurous people is how is it like living in Dubai when it comes sa ating food expenses. Magbibigay lang ako sa inyo ng mga range base doon sa aking personal experience. And disclaimer sa ating mga viewers dyan na lahat ng aking sasabihin dito sa video is all about based on my personal experience. And kung meron man kayo guys ng mga objections kung ano yung mga sinasabi ko dito sa video na to, please, I do respect your opinion. So, yan ay based lang din sa aking personal na experience while I'm here in Dubai for like more than nine years na guys. So, ngayon is yung topic natin is about the food expenses as I've said. Well guys, based sa aking mga expenses monthly basis is yung food talaga yung isa sa ating mga pinagbabudgetan, diba? As living here in Dubai. And when it comes sa food expenses ko guys, every month is meron akong mga budgeting. Um, actually, nag-iba na yung budgeting ko ngayon. As you know, na after nung pandemic, talagang sobrang nag-increase din yung mga bilihin natin. Comparing before the pandemic guys, yung budget ko talaga sa aking food is like around three hundred dirhams. Yan yung sa food guys ha, grocery items. Yung mga binibili natin na lulutuin. Take note na yun din yung aking budget na yun is yun pa yung time ng before pandemic, yung three hundred dirhams. But then after talaga ng pandemic, talagang nag-increase din siya. Of course, <laughs> kasi nga nag-increase din yung mga bilihin. And talagang napansin ko din yun sa aking bills kasi every month talaga guys is nagagawa ako ng aking summary sa lahat ng na-spend for within that month. So talagang napansin ko siya na nag-iba na yung aking mga ginagastos and tumaas talaga siya guys. Like before three hundred to four hundred yung aking budget sa mga food allowance ko guys na binibili. But then now talagang nag-double yung aking expenses. So ngayon guys, umaabot na siya ng let's say seven to eight hundred dirhams. Yan yung mga expenses ko sa aking food lang yan ha. So, bale sa mga expenses naman guys, comparing sa Philippines and dito sa Dubai, talagang as per my personal experience is affordable naman yung mga binibili sa grocery dito ng mga food items. So, yung mga, let's say, yung mga basic natin na kailangan, like yung rice, diba? Isa yun sa ating main na mga pinagagastusan <laughs> every month kasi rice is life. So, diba? So, kailangan talaga yan, lagi yan nasa ating budgeting, yung rice. So, like for example, sa rice dito, makakabili na kami ng, let's say, five kilos ng rice, around fourteen dirhams, kasi minsan nakasale siya. Most of the time, nakasale talaga siya. And then, kung hindi naman siya nakasale, mga around twenty dirhams. twenty-two, twenty-four, ganon yung mga price niya. But then, most of the time naman is nakasale dito kasi laging talagang may sale dito. Also guys, yung let's say for example, yung mga meat. So, yan na yun, yung nasa side ng, ng mga meat section is yung like pork, beef, yung chicken, and also yung ating fish. Yung sa side na yun is talagang affordable din siya. But then, meron din namang mga mahal. Depende na din sa season, diba? Like, yung sa isda, minsan talaga, ano, meron ding mga isda na mumurahin din and also naka-sale din. And then, meron din namang mga isda na mahal din talaga siya, guys. And hindi siya seasonal. Talagang lagi siyang mahal. So, kaya naman, depende na yan sa expenses ninyo kung marunong din kayo mag-budget, diba? Kasi nga, yung budgeting natin every month is nakadepende yan sa atin. Kasi, like for example, katulad din sa akin, minsan nag-ano din ako, nasa short ako sa budget ko. Like, for example, may nakita akong naka-sale. Kahit naman hindi talaga siya necessary na kukunin, kinukuha ko siya. So, syempre, yun is add-on na sa aking budget, diba? So, yun guys, yung mga budgeting and way of food expenses na ginagawa ko dito sa Dubai. And also guys, yung sinasabi ko naman na food is exemption pa din doon yung expenses na mga extra nating kinakain sa labas. Like, kumakain tayo sa mga fast food, yung sa mga restaurant, like na meron tayong mga cravings. Of course, iba pa yun guys sa mga binibili natin sa food. So, mga add-on na yun siya ng mga expenses. So, depende na din yun sa lifestyle pa rin natin. Kasi ako din, hindi naman talaga ako masyadong kumakain din sa labas. And bihira lang talaga kung may cravings, kaunting cravings. But then, hindi yun talagang regular basis na every weekend, lalabas ka. Mahilig ka talaga kumain sa labas. Yung talagang lagi kang cravings kung merong restaurant na bago, kailangan mo itry. Of course, guys, syempre expected naman talaga na mas malaki talaga yung expenses mo sa food. But then for me, yung topic ko lang naman na sinasabi dito sa video is yung sa ating basic lang naman ng mga food expenses, yung like mga niluluto mo in a regular basis sa bahay or yung mga lunch mo na, na dinadala for office. Kaya ngayon guys is talagang nagbabudget ako ng mga around seven hundred or eight hundred. So, yan guys, talagang i-times nyo yan sa fifteen pesos. So, yan talaga yung aking expenses din every month dito. So, as an O F W guys, talagang kahit man na nandito kami sa Dubai and then medyo malak- malaki-laki konti yung aming sahuran dito kasi nga nasa abroad, but then yung budgeting din at saka yung expenses mo is kailangan mo din talagang ayusin. So, dito guys, as an O F W is budgeting din ay napaka-importante sa amin. Kasi nga, like every expenses na ginagawa ko dito is talagang, talagang kinakount ko siya. And that's really considering na ano, kailangan talaga siyang i-add on ko or kailangan kong itally <laughs> sa budgeting ko every month. So, yun lang guys, kasi so far naman, hindi rin ako palabili sa labas ng mga, mga pagkain. But then, there are times naman guys na bumibili din ako. Let's say, hindi ako <laughs> nakaluto guys. So, yan is additional expenses ko din siya. Change din every month. Hindi lang siya fixed based on my budgeting. So, talagang minsan bumababa, minsan tumataas yung aking na-spend for, for within the month. But then, nakadepende pa rin talaga yun guys sa tao and kung paano ka mag-budget, of course. Kasi nga, ngayon guys, sobrang mahal na talaga ng bilihin and kailangan na talaga na mag-budget, lalo na sa ating mga pinagagastusan. And also, kailangan na be aware tayo kung ano yung mga binibili natin. Kasi dati, hindi talaga ako nagtitingin sa resibo. Kasi nga, di ba, before, like, confident lang ako na, ay, ito yung presyo, ganyan-ganyan. So, but then now talaga guys, lagi ko na <laughs> talagang tinitingnan yung presyo and also then kung ano yung kinukuha ko, talagang tinitingnan ko din kung magkano talaga yon and chinecheck ko talaga kasi dito sa grocery, meron din silang um, machine na nagche-check din na scan, ini-scan lang yung barcode. So, makikita mo na doon yung price. Kasi nga, minsan naman is mali din yung nakalagay na price, 'di ba? So, baka dun tayo madali. <laughs> So, yun yung mga lagi ko nang ginagawa ngayon. And of course, as adulting na tayo guys, and kailangan na talaga ng budgeting. Kaya yun yung ginagawa ko. So anyway guys, ito lang muna yung aking isa-share. And until here, I hope you enjoy my video. And thanks for watching. Bye!